May pera sa basura, one hundred forty-six lapad or one million four hundred sixty thousand million yen ang natagpuan sa malaking basura ng mga tauhan habang nagtatrabaho. Lugar sa Takamatsu City, Western Clean Center sa Kagawa. March twenty-seven, two thousand twenty-four, inireport ang one point four six million yen cash na natagpuan na halos nagkakahalaga ng five hundred forty-one thousand four hundred eighty-seven pesos sa Philippine money.
An.
Ayon sa Takamatsu City, unang natagpuan ay ten thousand yen or isang lapad or three thousand seven hundred eight pesos in Philippine money.
Bani.
Bandang six thirty p m nitong March twenty-seven, three days na ang nakakaraan nang mangyari ang balita habang nagliligpit na malaking basura ang mga empleyado, sampung tauhan sa paglilinis, ang tulong-tulong na naglinis sa malalaking basura.
Ben. Is.
At nagulat sila dahil sa mas maraming pera kung saan-saan ang natagpuan nila na halos umabot nga ng one point four six million yen. At may kasama ring scarf na nagkakahalaga halos ng isang lapad.
At agad
Nila itong inireport sa mga pulis. Ang binubungag na malaking mga basura ay sinimula noong March twenty-three hanggang March twenty-seven itong buwan na ito.
as ni Ben.
Kung hindi lalabas ang may-ari ng pera bago mag-June twenty-seven, two thousand twenty-four, napulot na one point four six million yen ay mabibigay sa Takamatsu City.
Ang ay.